Paano kung ang dalawang pinakamatamis na prutas sa iyong kusina ay palihim na nagpapababa ng iyong blood sugar? Alam ko karamihan sa atin ay paulit-ulit nang sinabihan na iwasan ang matatamis na prutas, lalo na kung tayo'y may diabetes. Walang asukal, walang tamis, walang ligaya. Pero paano kung ang payong iyon ay nakabatay sa takot, hindi sa katotohanan? Ngayon tutuklasin natin ang dalawang natural makatas at abot kayang prutas, melon at plum, na hindi lang masarap kundi nakatutulong pa sa kontrol ng blood sugar kapag tama ang pagkakain. Sa katunayan, maraming doktor ngayon ang inirerekomenda na ito. Hindi ito exotic superfoods. Malamang nadadaanan mo lang ito sa palengke o grocery tuwing linggo. At maaaring ito ang susi sa pagpapagaan ng pananakit ng kasukasuan, pagpapatatag ng enerhiya, at pagpapakalma ng panunaw. Pero una, kung naniniwala kang walang dapat na naiisa sa kanilang health journey, pakipindot ang like button. Malaking tulong ito para makita rin ito ng iba. Simulan na natin at unahin ang prutas na baka nasa ref mo na, ang simpleng melon. Alam mo ang pakiramdam isang malamig na hiwa ng melon sa mainit na araw. Matamis, makatas, nakakapresko. Pero paano kung higit pa ito sa pampalamig? Ang mga melon gaya ng cantaloupe at honeydew ay higit 90% tubig. Kaya't isa itong bayani sa hydration. Pero ang hindi alam ng marami, ang natural nitong tamis ay may kasamang fiber, tubig at mahalagang minerals. Kaya iba ang pagtanggap ng katawan dito kumpara sa candy o cookies. Kapag dahan-dahan mo itong kinain sa maliit na mangkok, mananatiling balanse ang blood sugar mo, humuhupa ang cravings at nakakakuha pa ng dagdag na hydration. Tandaan, ang pagiging matamis ay hindi laging masama. Ito ay tungkol sa balanse, lalo na kung isinama ng kalikasan ang suporta sa bawat tamis. Ang melon ay malambot, madaling nguyain at magaan sa tiyan. Tamang-tama para sa matatanda, lalo na kung bumabagal na ang panunaw. Sa susunod na pipili ka kung cereal o tinapay, subukan ito: ilang pirasong malamig na melon na may kaunting cinnamon. Simple, nakakabusog, at baka pasalamatan ka pa ng iyong kasukasuan. Naranasan mo na bang magising na nananakit ang mga daliri o namamaga ang bukong-bukong? Sa maraming matatanda, karaniwan ang banayad na pamamaga sa umaga at malaking salik dito ang dehydration. Dahil halos tubig ang melon, nakatutulong ito sa pag-flush ng sobrang asin, suporta sa kidneys at pagbawas ng pressure sa katawan.
Marami na akong nakausap na nakatatanda na nagsimulang magdagdag ng melon sa kanilang almusal at napansin nila ang pagbabago: mas magaang na mga kamay, mas madaling paggalaw at mas kaunting pananakit ng ulo sa hapon. Hindi ito himala, ito'y hydration na may kasamang potassium at magnesium na natural sa melon. Heto ang tip: hiwain ang melon sa cubes at ilagay sa malinaw na lalagyan sa ref. Magugulat ka kung gaano mo ito mas madaling kukunin kapag nakikita. Para kang naghahanda sa sarili mong kinabukasan. Isipin mo ang melon bilang banayad na suporta, walang matitigas na fiber, walang matinding tamis. Isang mahinahong panimula sa araw. Pwede pa nitong pagandahin ang kutis at panatilihing maayos ang panunaw. Subukan mo ito sa loob ng 5 araw ng sunod-sunod at pakinggan ang iyong katawan. Marami sa komunidad natin ang nakaranas ng ginhawa sa simpleng pagbabago. At doon nagsisimula ang tunay na kalusugan, sa maliliit na bagay. Ngayon naman, pag-usapan natin ang plum, isang maliit matamis na prutas na madalas lang lampasan sa tindahan. Mukha itong karaniwan. Pero sa loob ng kulay ubeng balat nito ay may taglay na pambihira, isang prutas na kaibigan ng may diabetes, puno ng fiber at antioxidants. Karamihan sa atin ay iniisip na masyadong matamis ang plum, lalo na kung kailangan nating bantayan ang ating blood sugar. Pero ang totoo, mabagal itong natutunaw. Hindi ito nagdudulot ng biglang pagtaas ng blood sugar tulad ng mga processed na pagkain. Bagkus dahan-dahang nagbibigay ng enerhiya na tumatagal. At higit pa dyan, may taglay itong polyphenols, mga natural na sangkap na nakatutulong magpababa ng pamamaga sa katawan. Para sa mga nakatatandang may pananakit ng kasukasuan o paninigas, isang tahimik pero mahalagang tulong ito. May isang viewer na nagsabi, "Simula nang kumain ako ng isang plum gabi-gabi, mas magaan na ang lakad ko tuwing umaga." Ganyan ang kapangyarihan ng prutas na madalas hindi pinapansin. At ang maganda pa, madali itong hanapin, abot kaya at masarap. Katulad ng melon on, ang plum ay nagbibigay din ng hydration at nutrients, pero may mas masigla at mas tangi na tamis. Kung minsan mo nang binalewala ang plum, baka ito na ang tamang panahon para subukan muli. Naranasan mo na ba ang biglang panghihina sa hapon, yung pakiramdam na gusto mong kumain ng matamis, pero pagkatapos ay nagsisisi? Dito pumapasok ang plum. Subukang hiwain ito at idagdag sa oatmeal sa umaga o ihalo sa plain yogurt. Natural ang tamis at may fiber pa, kaya nakatutulong sa panunaw at kabusugan. Para sa mabisang merienda, kainin ito kasabay ng ilang walnuts. Matamis, maalat at nakakabusog, at ang protina mula sa mani ay nagpapabagal pa sa pagsipsip ng asukal.
Isa sa mga paborito kong mainit na merienda, ihurno ang hiniwang plum na may cinnamon at ilang patak ng lemon juice. 10 minuto lang sa oven at meron ka ng pagkaing parang panghimagas pero ligtas sa blood sugar. Napakagandang alternatibo para sa mga gustong magtamasa ng dessert ng walang kaba. Kung madalas kang magkaroon ng pulikat sa binti o di mapakali tuwing gabi, makatutulong din ang plum. May taglay itong potassium at magnesium na nakapagpaparelax ng kalamnan. Hindi man ito lunas sa lahat, ito'y isang mahinahong hakbang patungo sa ginhawa. Isama ang isang plum sa iyong gabi-gabing routine at obserbahan kung may pagbabago sa iyong tulog. Hindi mo kailangan ng mahigpit na diet. Ang kailangan mo ay isang ritmo, isang bagay na maaasahan, isang habit na sasabay sa iyong tunay na buhay. Iyan ang layunin dito, ang bumuo ng simpleng gawi na may tunay na epekto. Heto ang isang halimbawa: isang umagang moment kasama ang melon, isang pampatibay sa hapon gamit ang plum at isang magaan na panggabing pampalamig. Sa umaga, subukan kumain ng malamig na cantaloupe na may cinnamon at kaunting yogurt o cottage cheese. Nakapagpapalakas, balanse sa blood sugar at magaan sa pakiramdam. Sa hapon, kapag nanghihina ka, kunin ang isang plum at ilang almonds. Walang sugar crash, walang guilt. Basta't sustansya at kasiyahan. Sa gabi, melon na may mint at kaunting lime. Parang panghimagas pero hindi makakasagabal sa iyong tulog. Hindi ito striktong plano, isa itong maayos at maibabalik-balikan na routine. Subukan ito sa loob ng 5 araw. Pakinggan ang iyong katawan. Kung gusto mo, isulat sa kuwaderno ang iyong nararamdaman. Maaaring magulat ka. Minsan kailangan lang talaga ay consistency, hindi perfection. Kapag ang pagkain ay nagsisimula ng tumulong sa iyo, hindi labanan ka, doon mo mararamdaman ang tunay na ginhawa. Susubukan mo ba ito? Kung oo, i-type ang oo sa comments. Sama-sama natin itong gawin. Gawin nating masarap. Narito ang mga madaling recipe na pwede mong subukan ngayon, hindi lang para sa panlasa kundi para sa kabuuang kalusugan mo. Sa umaga, subukan ang plain yogurt na may pinalamig na cantaloupe cubes at kaunting cinnamon. Magaan ito, hindi nakakataas ng blood sugar at nakapagpapalakas. Gusto mo ng mainit at nakaaaliw, ihurno ang hiniwang plum na may cinnamon at ilang patak ng lemon juice. 10 minuto lang at parang may panghimagas ka na masarap pero hindi makasasama. Kung gusto mo naman ng pampatanggal uhaw, i-blend ang melon cucumber, isang sanga ng mint, at kaunting lemon water. Pampalamig, pampasigla, at tamang-tama tuwing dumarating ang cravings. Sa tanghali, subukang ihalo ang melon cubes sa grilled chicken, sunflower seeds, at kaunting olive oil sa ibabaw ng gulay.
Masigla, nakakabusog at mas masaya kaysa sa karaniwang tanghalian. Sa mainit na panahon, ilagay sa freezer ang melon o plum wedges. Kumuha ng isa kapag gusto mo ng matamis pero ligtas na pampalamig. At sa gabi, isang maliit na plum at ilang almonds. Matamis, nakakabusog at makatutulong pa sa iyong pagtulog. Ang mga ito ay hindi lang recipes, mga munting gawain ito ng pag-aalaga sa sarili. Subukan mo ang isa ngayon. Sabihin sa amin kung alin ang pinakanagustuhan mo. Madalas ang payo tungkol sa kalusugan ay parang puro bawal. Bawal ang asukal, bawal ang prutas, bawal ang aliw. Pero dito naniniwala kami sa pagsasabi ng oo. Oo sa maliliit na pagbabago. Oo sa natural na suporta. Oo sa pakikinig sa katawan kaysa sa pagparusa rito. Ginagawa mo na ang iyong makakaya at baka pagod ka na sa mga patakaran, guilt at kalituhan. Ayos lang, hindi ka nag-iisa. Bahagi ka ng isang komunidad na pinapahalagahan ang progreso, hindi ang pagiging perpekto. Tuwing pipili ka ng melon kaysa sa cookie, panalo ka na. Tuwing kakain ka ng plum, imbes na lumaktaw ng pagkain, inaasikaso mo ang sarili mo. Ang kalusugan ay hindi eksamen na kailangang ipasa, ito'y relasyon na kailangang alagaan. Kaya maging mahinahon sa sarili. Isang hakbang lang muna. Pagtiwalaan mong mahalaga ang ginagawa mo. Kahit sa mga araw na mahirap, patungo ka pa rin sa tama. Hindi mo kailangang maging perpekto para maging malusog. Kailangan mo lang patuloy na subukan, may malasakit at kababaang loob. Kung tumama sa iyo ang mensahe ng banayad na pagbabago, i-type ang kabutihan sa comments. Gawin nating masaya at magaan ang pangangalaga sa sarili. Gusto kong ibahagi ang ilang kwento mula sa inyo na nagsubok ng melon or plum araw-araw. Isang viewer ang nagsabing pinalitan niya ang soda ng melon cubes tuwing hapon. "Hindi na ako nagka-crave ng soft drinks," sabi niya. Isa pa, dati raw siyang nagigising na namamaga ang mga daliri pero simula nang idagdag ang melon sa kanyang almusal, nabawasan ang pamamaga. May isa pang nagsabing naging mas mahimbing ang tulog niya nang isama ang plum sa routine sa gabi. At isang babae ang nagbahagi, "20 taon akong natakot sa prutas. Ang video na ito ang nagtulak sa akin na subukan muli." Iyan ang mahalaga. Hindi ito mga himala, kundi mga sandali. Mga sandaling sinabi natin ang oo imbes na huwag. Mga pagkakataong sinubukan natin sa halip na manatiling takot. At ang maliliit na tagumpay na ito, lumalawak ang epekto. Kapag ibinahagi mo ang iyong karanasan, may iba pang nabibigyan ng pag-asa. Kaya kung nakaramdam ka ng pagbabago, mas maraming enerhiya, mas kaunting pamamaga, mas maayos na tulog, ibahagi mo sa comments. Baka ang iyong kwento ang kailangan marinig ng iba ngayong araw.
Kung iniisip mong saan magsisimula, magsimula sa maliit. 5 araw lang. Isang prutas, isang pagbabago. Hindi ito tungkol sa pagbabaliktad ng buong buhay mo sa isang iglap. Ito'y tungkol sa pakikinig sa katawan mo at pagbibigay dito ng banayad na suporta. Heto ang simpleng hamon: sa loob ng 5 araw, subukang kumain ng melon tuwing umaga o plum sa gabi. Hindi mo kailangang baguhin ang lahat. Pakinggan mo lang. Isulat ang pakiramdam mo pagkatapos kumain. Naging magaan ba ang pakiramdam ng kasukasuan mo? Mas mahimbing ba ang tulog mo? Nawala ba ang cravings mo? Ang ganitong tahimik na pagmamasid ay maaaring makapagsiwalat ng higit pa kaysa sa anumang app o payo. May sariling karunungan ang katawan mo. Minsan ang kailangan lang ay makinig ka. Ang kalusugan ay hindi dapat dala ng pressure o takot. Ito ay tungkol sa pagbuo ng maliliit na ritual ng pag-aalaga, mga ritual na maibabalik-balikan mo. At kung may araw na hindi mo ito nagawa, ayos lang. Layunin nito ang progreso, hindi perfection. Subukan mo, tikman mo, damhin mo. Pagkatapos, ikaw na ang magdesisyon kung itutuloy mo pa. Sasali ka ba sa 5 araw na fruit experiment? Kung oo, i-type ang "sali ako" sa comments. Malay mo, ma-inspire mo rin ang iba. Ito marahil ang paborito kong 2 minutong tip. Kumuha ng hinog na plum, hiwain at budburan ng kaunting ground cinnamon. Iyon lang. Ang cinnamon ay kilala sa pagtulong na pabagalin ang pagtaas ng blood sugar at kapag pinagsama sa fiber at natural na tamis ng plum, isa itong masarap at balanse na merienda. Subukan ito sa hapon kapag gusto mong kumain ng matamis o pagkatapos ng tanghalian para manatiling steady ang iyong enerhiya. Pwede mo itong palamigin sa ref para sa pampreskong kagat o bahagyang painitin para sa aliw. Napupunan nito ang pagnanasa sa dessert nang hindi binibigyan ng stress ang katawan. Simple, abot kaya, epektibo, at ang maganda pa, malamang nasa bahay mo na ang mga sangkap. Ang simpleng ritual na ito ay maaaring pumalit sa sugar crash gamit ang isang bagay na matalino at nakaaaliw. Subukan mo ngayon, damhin ang kaibahan. At ibahagi sa amin kung anong epekto ang naramdaman mo. Ang channel na ito ay hindi lang tungkol sa prutas o sa blood sugar. Ito'y tungkol sa pagiging nakikita, sa pagiging naririnig. Pinag-uusapan natin ang melon at plum, pero sa totoo lang ang tinatalakay natin ay pag-asa. Yung paniniwala na ang maliliit at mabubuting hakbang ay may kapangyarihang baguhin ang kinabukasan. Na hindi mo kailangang gumastos ng malaki o sumunod sa mahigpit na plano para gumaan ang pakiramdam. Ang kailangan mo lang ay kaunting tulong, koneksyon, tamang tulak sa tamang oras. Baka ngayon na ang oras na yon para sa iyo. Kung may nakuha kang isang magandang ideya mula sa video na ito, i-type ang oo sa comments. Kung minsan kang nakaramdam ng pag-iisa sa iyong health journey, tandaan mo, hindi ka nag-iisa.
Lumalaki araw-araw ang komunidad na ito, kasama ang mga taong tulad mo na pinipiling magpakatotoo, magpakabait, at magbigay ng kabutihan sa sarili. Mahalaga ka dito, mahalaga ang kwento mo. Ito, at ang iyong boses, bawat comment, bawat recipe, bawat tapat na sandali ay may natutulungan. Kaya ipagpatuloy mo. Sama-sama tayong magtulungan. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiusap, gawin mo na. Ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng banayad na tulak. Dahil mas madali ang paglalakbay kung may kasama, ang tag-init ay perpektong panahon para sa prutas. Gawin natin itong madali, presko at masaya. I-freeze ang melon cubes. Ilagay sa isang maliit na bag sa freezer at kainin sa mainit na hapon, parang popsicles na natural, matamis at pampalamig. Pakuluan ang ilang plum na may tubig, cinnamon at clove. Palamigin at gamitin na parang jam sa tinapay o kahit kainin ng direkta. Gumawa ng snack box para sa ref, ilang melon cubes, plum slices at kaunting manini o string cheese. Ready na kapag nagutom ka. Gusto mo ng twist sa lasa, budburan ng kaunting lime juice at pinch ng sea salt ang cantaloupe. Ang kombinasyong matamis at maalat o abiising ang panlasa mo at parang pang-restaurant ang dating. Hindi lang ito mga ideya, mga paalala ito sa katawan mo na pwedeng maging masarap ang kalusugan, na hindi mo kailangang maghintay ng motibasyon o perpektong timing. Magsimula ka lang sa pagbukas ng ref at pagpili ng isang bagay na tunay na nakatutulong. Alin dito ang gusto mong subukan? Sabihin sa comments, baka ito ang makapagbigay inspiration sa iba. Maaaring hindi mo pa ito napapansin, pero ang simpleng desisyon mo ngayon, isang prutas, isang palit, may malaking epekto. Hindi lang ito tungkol sa melon o plum. Ito ay tungkol sa kung ano ang nararamdaman mo pagkatapos. Kaunting ginhawa sa mga kasukasuan. Kaunting kalma sa hapon. Mas mahimbing na tulog sa gabi. Mahahalaga ang mga ganitong sandali. Unti-unti nabubuo nila ang tiwala mo sa sarili. Unti-unti naniniwala kang posible pa rin ang gumaan ang pakiramdam kahit walang mahal na gamot o matinding pagbabago. At narito pa ang mas makapangyarihang bagay: kapag ibinahagi mo ang iyong karanasan, ibang tao naman ang naniniwalang kaya rin nila. Ang isang hakbang mo ay pwedeng makaabot sa taong nawawala ng pag-asa. Hindi lang tayo basta kumakain ng prutas, binabago natin ang kwento. Mula sa takot patungo sa tiwala. Tahimik ang pagbabago pero malalim. Maaaring ngayon ay melon lang, bukas baka maglakad ka na ulit. Or uminom ng dagdag na tubig. Or tumawag sa kaibigan imbes na tiisin mag-isa ang sakit. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito'y tungkol sa pagiging totoo. Sa paniniwala na ang isang mabait na hakbang ay pwedeng baguhin ang buong araw mo. Karapat-dapat ka sa ganitong klaseng pag-aalaga. Karapat-dapat ka sa kalusugang natural at puno ng malasakit. Kung tumama sa iyo ang mensaheng ito, i-type ang alon-alon sa comments. Ipagpatuloy natin ang pagbabahagi ng munting kabutihan.
At kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiusap, gawin mo na. Ang paglalakbay mo ay mahalaga rito, noon pa man. Hanggang ngayon.